Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang D na may tunog na D. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Dila, dahon, dalawa, damo, daga, durian. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang D na may tunog na D. Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang D? Upang gawin ang tunog na D, ilagay ang dulo ng iyong dila sa likod ng iyong pang-itaas na mga ngipin. Pagkatapos, pakawalan ang bugso ng hangin habang malinaw na binibigkas ang tunog na D. Subukan mo nga. D. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang D na may tunog na D. Sabihin ang salitang damit ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang D sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng D, D, damit at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang D. Subukan nating ihiwalay ang tunog ng letrang D sa bawat salitang ito. D, amit, damit. D, alaga, dalaga. D, iwata, diwata. D, entista, dentista. Ulitin natin. Damit, dalaga, diwata, dentista. Magsanay tayo ngayon. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Pangalanan ang mga ito at itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang D. Handa na ba kayo? Nagsisimula ba ito sa letrang D? Oo, ito ay dahon. D, ahon, dahon. Nagsisimula ba ito sa letrang D? Oo, ito ay dalawa. D, alawa, dalawa. Nagsisimula ba ito sa letrang D? Hindi, ito ay kama. Nagsisimula ito sa tunog na K. Nagsisimula ba ito sa letrang D?
Oo, siya ay isang doktora. D-oktora, doktora. Nagsisimula ba ito sa letrang D? Oo, siya ay isang dentista. D-entista, dentista. Nagsisimula ba ito sa letrang D? Hindi, ito ay papaya. Nagsisimula ito sa tunog na P. Nagsisimula ba ito sa letrang D? Oo, ito ay damit. D-amit, damit. Nagsisimula ba ito sa letrang D? Hindi, ito ay mansanas. Nagsisimula ito sa tunog na M. Nagsisimula ba ito sa letrang D? Oo, ito ay daga. D, aga, daga. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang D. Dahon, dalawa, doktora o doktor, dentista, damit, daga. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang D ay tumutukoy sa tunog na D. Ito ang malaking letrang D at ito naman ang maliit na letrang D. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Upang isulat ang malaking letrang D, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, bumalik sa itaas at gumawa ng isang malaking kurba pakanan at pababa upang magtagpo sa dulo ng unang linya. Upang isulat naman ng maliit na letrang D, magsimula sa pagguhit ng isang maliit na bilog. Pagkatapos, gumuhit ng isang tuwid na linya pababa mula sa kanang bahagi ng bilog. Ganyan ang pagsusulat ng maliit na letrang D. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang D. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!